Opo, huwag po magagalit, madam, ha? <laughs> Huwag mainit ang ulo, ha? Ayan po, ayan, ayan. Tingnan lang po.
Sama tayo, sama tayo.
Oh, yeah.
Picture, picture.
Sia Bareles, Bacoor Alliance sa Pinagbuklod, headed by Marilyn Batilo, Rosalinda, Nida Lopez, and Yoli Garcia.
Check. Check sound. Hey.
At palakpakan natin, Boss Noli Go Galvez!
Ayun! Alam niyo po, una-una sa lahat, maraming maraming salamat sa pag-imbita sa amin ni Kapitan uh, Ferdy Banya, sa ating kaibigan po, napakasipag. Siya po yung personal na tumawag po sa amin na hindi maaaring hindi namin tutuloy dito. Kasi po usually ginagawa po namin to sa covered court. Sabi ni Kap, kahit gabi pare, gawin mo sa akin. Ginawa po namin para sa inyo, Kap. Thank you so much po. Sa inyong S K, very supportive po, si S K Chairman Dindo, sa mga kagawad, sa Pinagbuklod, at uh, sa lahat po ng uh, kapatiran, at especially po sa uh, S B R C, Siyempre, nandiyan po sila, nagbigay libreng gupit.
S B R C.
Sa akin pong kapatiran, ang Tau Gamma Phi. Tau Gamma Phi, maraming salamat po, Bacoor po. Ang sabi po natin, mahal na Mayor Strike Revilla, kailangan masaya, dalabados, yun po ang ating ginawa. Ang sabi po ng mahal natin Vice Mayor Rowena Mendiola, kailangan maging masaya mga nanay, yun din po ang ating ginawa. Kaya po tayo nandito para pasayin po tayong lahat dito. Naging masaya po ba tayong lahat? Kaya niyo po, marami po po tayong mga susunod na maiisip na pwede ibaba pa po ng mga proyekto na makakatulong at makapagpasaya po sa atin. So, in behalf of the whole uh, Triskelion, maraming maraming salamat po sa Alagang Revilla. Siyempre po, ang ating kasama rin po, ang Agimat Party List. Sabi nga po, uh, as we strike as one, dahil sa Bacoor! Thank you so much po. Magandang gabi. Pagpalain po tayo, nanay. Ayan. Ang nanay ko. Sorry, sorry. Napa-mental block na po ako. Uh, maraming maraming salamat po, nanay baby. Thank you po. Pinagbuklod. Thank you.
Yes, at this point, All my memories, I got the wrong her. Minus lady, stranger to the water.
Arriba! Arriba, Tau Gamma! Arriba! Arriba! Arriba, Tau Gamma!
Pagsaludo sa panibagong taon, tinatawagan ng mga magigiting na leon. Nadadapa ka man ngayon ay sa tagumpay pa rin tayo paroroon.
Patuloy na nananahan sa atin ang puso na hinding-hindi papaawat, mahirap maalat manang dumating, tayo'y patuloy pa rin na lumalaban. Isang mahigpit na pagkamay, tayo'y darating rin sa tagumpay. Pagtulong sa komunidad ang tanging sa isip, lalarga lang damdamin ang laging iaalay. Di hihingi ng sukli, hinding-hindi hihingi ng kapalit. Tayo'y magpapatuloy, magpapatuloy. Maaabot rin ang minimithi.
Kahit saan man mapadpad ang mga paa, mananatili sa dugo ang pagkakaisa. Kahit tila ang mundo ay nag-iiba, ang kapatiran namin ay di magigiba. Triskelion, sa habang panahon, sa hamon ng buhay ay hindi ka mag-iisa. May kapatid ka.